Kami, dito kami ngayon sa may T S T Park. Hindi to live, video lang to.
Ang ganda dito, oh.
Maganda pala dito sa may T S T, oh.
May mandaming turtle dun sa may pond nila.
Oh. Yan ang mga kasama ko. Mag-hi naman kayo sa vlog ko. Oh, hi! Yung isa busy cellphone. Hi guys! Mga birds.
Ganap ka na kapre dito.
<laughs> Go, go.
<laughs> Ang lalaki ng ano eh.
Malalaki ng puno, oh. Nakakataano naman.
Ang daming turtle dyan.
Marami daw pagong dito. Oh. Oh, pagong. Oh. See? Nasa kahoy sila, oh.
Ang daming ano oh. Flies.
Kaya nga. Oy, ate, ano, niknik yan. Nangangagat yan.
Ay, ang daming pagong oh.
Ang daming pagong doon, oh. May kumakanta dito. Daming lamok.
Sa Holland may ano sila, no?
May sili. Oh, ang ganda dito. Pwede ka palang. Puro naman puno ng kahoy dito. Ito yung park nila, guys.
Oh, dito tambayan mo?
Oh, my little buffet. Oh.
Ay, oh, dito napuntahan ko na. Dito banda. O, tara mag-ice cream sa McDo.
Tara. Uuwi na lang tayo. Mapagod na ako.
McDo. Mama.
Ang sarap naman maligo.